Sa kamatayan naman nauwi ang pagdalo sa year-end party ng isang flight attendant. Pero may iba pa ring sinapit raw ang biktima. Tatlong suspect ang dinakip na. Saksi si Emil Sumangil.
January 1 ng tanghali, natagpuang walang malay sa bathtub ng inupakan niyang kwarto sa isang hotel sa Makati ang 23 anyos na flight attendant na si Christine Dacera. Isinugod siya sa pagamutan pero idineklara ring dead on arrival. Ang inisyal na findings ng sanhi ng pagkamatay ng biktima, ruptured aortic aneurysm o pagputok ng pangunahing ugat ng katawan. Pero ayon sa Makati Police, may mga indikasyon ng foul play. May mga nakita ring sugat sa katawan ng biktima.
Meron siyang mga pasa, meron siyang mga contusions sa both knees, no? And then meron siyang abrasions, parang hiwa ka ba ng matulis na could be a ballpen na parang may hiwa. Pero hindi siya hiwa-hiwa. Abrasion, parang ginasgas, gasgas na pag ganun. Yeah. Pero isa lang 'yon na mahaba. Merong definitely sexual contact.
Sa General Santos City nakabase ang pamilya ng biktima. Ayon kay Sharon, ina ni Christine, nagpaalam sa kanya ang anak na magche-check-in sa isang hotel sa Makati para doon salubungin ang bagong taon kasama ang ilang kaibigan. Nag-video call pa raw si Christine kasama ang kanyang pamilya pasado alas 12 ng hating gabi noong January 1.
Wala akong any presumption na something will happen to my daughter. Because syempre, ang kasama niya, mga kasama niya rin flight attendant.
12 oras ang lumipas, nakatanggap na ng tawag ang pamilya ni Christine mula sa kaibigan niyang flight attendant na kasama niya rin sa hotel.
Bakit ano ba nangyari sa anak ko niya, namatay na? So nung nagsabi siya na namatay na, sabi ko, nag-uusap pa kami kanina 12:35 in the morning. In short, hindi ko alam kung anong gawin ko because physically, I'm not with my daughter.
11 katao ang nakasama umano ni Christine sa hotel nang maganap ang krimen. Kilala na ito ng pulisya at nakatakdang kasuhan ng Makati Police ng rape with homicide. Tatlo ang naaresto na, walo ang nananatiling at large. Sinubukan namin na kunan ng panig ang mga nadakip pero tumanggi ang kanilang abogado.
I want to seek justice. Justice for my daughter, Aika. Na sana hindi din niya mangyari sa anak nila. Ni-rape, binaboy anak ko. Sana hindi mangyari yan sa kapatid niya, sa anak niya. Ayoko may mabiktima pa sila ulit.
Kung ang pamilya ng biktima ang tatanungin, sinetap si Christine ng mga suspect.
Hindi inaasahan ng biktima na sa gabing yon, yun ang mga makakasama niya. Let's just put it that way. She was supposed to be with friends and she was not supposed to be with strangers. She was with friends and suddenly dumami sila.
Nag-invite sila ng friends of friends, something like that. No? They had a party starting mga 10 or 11:30. It continues until the following morning. And based doon sa nakita ng SOCO natin, doon sa scene, meron mga bote ng mga whiskey, vodka, so various alcohol.
Sa 11 iniugnay sa kaso, isa ang itinuturing ngayong primary suspect ng Makati Police.
May binitawang salita si Christina na tinanong nitong kaibigan niya. Parang sabi niya, parang may nilagay si name and then doon sa drinks ko kasi nag-iba yung pakiramdam ko.
Hindi muna nila ito pinangalanan.
Nakikita CCTV, nag-transfer din si Christine and the other guy, punta sa isang room, bumalik sa isang room, until in the morning na parang siguro lasing na lasing na, whatever, doon ba nangyari, binuhat si Christine tapos binalik sa room niya.
Ang gusto lang naman sana ni Christine is magsaya nung year-end party na yon. Kung ano man kababuyang ginawa niya sa anak ko, hindi deserve ni Christine yun. Hindi deserve ng anak ko. Huwag niyo gawing baboy anak ko, tao ang anak ko. Hindi makasalita si Christine, pinatay niyo pa.
Attorney, malinaw, hindi ho ito natural death para ho sa inyo.
Ay, hindi ho, hindi ho natural death.
No, hindi ako payag.
Hindi po natural death yan. Hindi po natural death.
Binaboy nila anak ko.
Ayon sa pulisya, wala pang tugon ng iba pang mga suspect. Ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi.